Ang sira ng bike nyo Ito yung gulong po Ha? Yung gulong po, pumutok po Pumutok yung gulong? Ito so, pa ba, ba kayo uuwi? Kainta po Kainta? Ang layo ng uuwihan nyo Dito pala kayo sa Angono eh Balik ka dun oh Balik ka ron Agagawin ko yung bike niya. Dali mo ron sa waiting shed Dun oh, sa may bubong Bakit umuulan? Nagbabike pa kayo? Nabutan lang, lang po kami ng doon. Binabutan kayo? Saan ba kayo galing? Bakit ang layo ng... Binangonan. Binangonan? Nagbike lang kayo? Opo. Naglaro kasi. Naglaro ng... Basketball. Ang layo ng laro nyo. Ah, ano ba sira? Bigla pong pumutok yung gulo. Ah, pumutok? Opo. Oh, sige, gagawa ko ng paraan para makauwi kayo. May eh, na kayong bike shop doon ah, Villa Mayor. Ba't din nyo dinod? Ah, wala kayong pera? Ah, ito, gagawa natin paraan. ah oh, ayun nga oh. oh, nga, sumabog nga ito oh. Ang laki ng sabog eh. Ah, gagawa natin ng paraan. Tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na. Wala nang singaw. Tingnan muna natin, baka may nakatusok. Baka may nakatusok. Kaya pala pumutok kasi yung gulong, butas na din. Okay. Ayan, okay na. I-testing nyo muna para sure tayo na makaka-uwi kayong kainta. Ayan. I-testing mo muna para sure tayong makauwi kayo. Ano, okay Okay na. Salamat po. Oh, okay, ayan, nakakauwi na kayo ng kainta niyan. Salamat po. Ay, okay na. Salamat po. Oh, pwede po ba kami makinig ng sticker? Ha? Ah? ah? Sticker po. Pwede. Ay, sticker. Oh, ito oh. Oh, yan Oh, ah. ito sa'yo. Oh, ito sa'yo. Oh, ayan, tayo so yan. Salamat po. Oh, okay. Ay, makaka-uwi na kayo ng kainta niyan. Saan mo kayo sa kainta? Parola? Hindi po. Ha? Greenland. Greenland? Ah, bago magparola. Oh, ayan, makakaabot na kayo niyan. Salamat po, Idol. Okay, you're welcome. Uh, ingat ay, ah. sa biyahe ha Sa lang kayo ha ah.